Ganito pa rin dito. Hindi pa ginigiba itong mga bahay. Ayan, drainage, ganun pa rin. Dami ng mga basura. Ah, nasira yung ano dito. Tubo ng tubig. Ah, babawasan pala tong ano dito, Unioil na gasolinahan. Tatapyasan to. Ayan yung mga girders. Ayan. Dito wala pa. Tara, mag-update tayo mga kabayan ng NLEX-SLEX Connector Road. Ayan, nasa ano tayo? Sa Old Santa Mesa Street, yung Jollibee, Stop and Shop. At ito na yung bago, Starbucks. Meron na dito, no? Sa kanto. Ito na, ang Ramon Magsaysay Boulevard. Ayun, merong scaffolding dito. Poste ng LRT2. Baka pipinturahan. Dito, nawala ang mga street dwellers. Ang dami dati. Ayan, dyan. Ayan. Naging ano na rin, one lane na rin tong bangketa. Sobrang traffic. Ah, yun na yung nangyayari. Sobrang dami ng sasakyan. Ayan. Meron pa rin, no? May street dwellers na naman. Pero dati dito talaga ang dami. Lalo na dito sa kanto. Heavy traffic.
Ayan. Ano, wasak-wasak na itong ano to. Itong semento. Nagkaka-traffic dahil doon sa ginagawang drainage. Papuntang Pureza na. Ayan, no? Punong-puno ng mga sasakyan. Ayan, no? Ganito pa rin halos dito. Ayan. Merong traffic light pero palagi siya naka-red. Ayan. Ganito pa rin dito. Hindi pa ginigiba itong mga bahay. Ayan, drainage, ganun pa rin. Dami ng mga basura. Kakanan to. On ramp. Medyo natigil ang gawa dito. Ayun. Ano dito? May excavator. Backhoe. Ah. Ginagawa yung drainage. Oh, nasisira na yung ano, yung mga takip. Grabing traffic ang ginawa ng ano, paggagawa ng drainage doon, ah. Papuntang Pureza. Mga gumagalang mga may topak sa Maynila.
Ano to? Substandard tong kakagawa dito. Asfalto, alon-alon, drainage, paliko-liko. Ito, nagpapatraffic. Sa kanto na ng ano, ng Pureza Street ang gawa. Yan. Pedicab. Hahabi. Pedicabs. Magugulo na rin tong kabila. Side ng ano, Pureza North Entrance. Ito, oh. Dito, nata-traffic. Ayan. Substandard nga lang yung pagkaka-aspalto. Saka bali-bali ko yung ano, yung mga takip ng drainage. Ah, nasira yung ano dito. Tubo ng tubig. Ayan, oh, nasa kanto yung excavator na ano, nasa kanto ng Pureza Street. Sa may kanto na yung excavator. Ayan. Na. Ayan. Puro may bata mo. Sabi sa inyo, puro may mga dalang bata sa Maynila. Ayun. Sa kanto. Merong ginigiba.
O i-re-rehab. Pwede. Ito, sa kanto. Ayan. Dalawa pa to. Ayan. Dalawang buildings to. Eastbound. Nasa ano na tayo? Eastbound. Pilipinas, puro mga putput ng putput, no? Ayan. Di pa maayos to, kaya nagkaka-traffic din. Ayan. Ang tagal ng ganyan yan. Ayan, wala pang ano dito, wala pang ginigiba. Dito, naiangat na yung mga sleepers. Ayan, wala pang ano dito, sa eastbound. Wala pang asfalto. Ayan, parang nag-ano dun ah. Nag-groom ng electric wires. Ito. Ayan, ganito pa rin. Ayan. Wala pang ginigiba uli. Ayan. Parang naging ano dito, squatters area na. Ayan. Tingnan natin yung ano doon, mga bahay doon, mga shops. Andun na lang halos ang ginigiba. Parang wala na. Tingnan natin. Ayan ah. Wala na nga lahat.
Naubos na. Yun. Ayan, wala na. Ayan. Wipe out na. Wala na mga bahay. Eh, kitang-kita na yung ano dun, dating Teresa Station. Santa Mesa Station. Ayun pa. Grabe. Mga ano na lang to, mga debris. Wala na. Oh. Nasa ano pa rin sila eh, nasa right of way ng PNR. Ayan, sabi na dito, diba? Yeah. Wala na yung mga ano dito, mga shops. Doon pa. Ayan. Teresa Street na. Yun. Kitang-kita na yung NLEX SLEX Connector Road. Ayan. Lawak pala talaga ng right of way ng PNR. Ito na ngayon. Lalo na doon ang lawak. Ano? Kasira-sira na yung ano, yung kalsada. Ganun nga nangyayari na yung mga Heavy equipments. Nasisira yung kalsada. Ayan. Terminal ng tricycle. Kainan. Ganun pa rin. Natira pa rin istasyon ng Teresa Station. Natira pa. Ayan. Ayun. Ganito na ngayon ang itsura. Ayan. Concrete barriers na. Ayan. Tapos lumiko doon. Ayan. Wala pa mga drainage pipes. Ayan. Ayan, nandito na yung mga girders. Yun. Wala pa. At ito yung right of way ng PNR NSCR. Ayan. Doon naman tayo sa Paco Santa Mesa Road. Wala pang construction ng ano dito ng PNR NSCR. Yun. Maui Oasis. Ganyan mga pabahay lang, pwedeng pwede na, no? Mga ano lang yan, no? Mga 5 stories lang. Ang ganda. Oh. Babawasan na nila tong ano, mga kawad ng kuryente. Spaghetti wires. Dami rin ano dito, mga spaghetti wires sa Teresa Street. Wala na lahat mga bahay dito. Ayan. Iba na lahat. Ayun, meron pa. Natira pa. Ubos sa mga bahay.
Ito pa. Wala na. Dito yung off-ramp. Bali dito na yung pinakapaanan. Ayan. Pinakadulo. Saan po kaya nalipat yung mga ano dito, mga nakatira?
Naku, kung sa sana, <coughs> walang relocation.
Ah, wala sila relocation.
Binayaran sila, baka sila.
Binayaran sila.
Walang relocation, puno na relocation sa Bulacan, sa Cavite, puno na rin lahat.
Magkakaiba, no?
Oo.
Bulacan, Cavite.
Wala eh, wala nang mahal ng gobyerno, lupa eh.
Wipe out. Ayan. Doon, nanggagaling ang off-ramp. Ayan. Ang ano pa lang to, mga cage bars pa lang, wala pang mga poste. Ayan na. Babawasan pala tong ano dito, Unioil na gasolinahan. Tatapyasan to. Ayan. Ayan. And thank you for watching po ulit mga kabayan. Yan ang update natin sa NLEX SLEX Connector Road.